Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan naman natin ang tungkol sa ating seguridad, lalo na itong mga makakaliwang grupo, itong mga rebeldeng New People's Army na nanggugulo sa kanayunan, lalo na yung mga tribo sa kabundukan sa Mindanao. Ito, may post si Dato Subang Arnold Acevedo, kaibigan ko ito, tribal leader sa Agusan and Surigao del Sur. Sabi niya, "Good job sa ato mga kasundaluhan, hinay-hinay na gyud, hinay-hinay na gyud nakabot ang hustisya sa mga tribo na biktima ng NPA." Ito, isinare ni Dato Subang, Philippine News Agency Caraga na press release tungkol sa pagkasawi ng isang top NPA leader, one of the most wanted NPA leader sa bansa, na nadali. Okay, so, sino yung nadali? Mirna Solarte, also known as Maria Malaya, top leader and secretary of the Communist Terrorist Group in Northeastern Mindanao Regional Committee and a member of the Political Bureau of the Communist Party of the Philippines, died in an encounter against government forces under the 901st Infantry Brigade in the hinterlands of Sitio Imelda, Barangay Pianing in Butuan City at approximately 1:20 in the afternoon, February 12, 2025. So, kahapon, ang February 12, 13 na ba ngayon? Yes. So, kahapon, itong engkwentro na ito, nakatanggap na ako ng messages galing sa aking mga contact sa Northern Mindanao, mga ano. So, nalaman ko na may engkwentro, but hindi ko pa alam na may nadali na top communist leader. Ito pong si Maria Malaya, batikan na ito. Asawa ito ni George Madlos or Ka Oris. Isa ring leader. Ito. Maria Malaya was the widow of late George Ka Oris Madlos, a prominent figure in the New People's Army National Operations Command who was killed in October 2021 in an encounter against government forces in Bukidnon. Okay, so ako, tenyente pa lang ako, dito ako na-assign sa Caraga Region, yan, Agusan, Surigao. Yan, Pianing, Butuan City, yung place of encounter. Nadaanan ko yan, diyan ako naglalaro. Naghahanap ng mga kalaban sa gobyerno. So, Itong Ka Ores at Maria Malaya, na ano na namin nung kabataan ko pa nung nasa ano. At sila yung mga batikan na leader ng makakaliwang grupo sa Caraga Region sa Northern Mindanao. At ngayon, wala na. 2021, namatay si Ka Ores at ito na si Maria Malaya is na. So, anong ibig sabihin nito? Talagang mahinang-mahina na ang kanilang movement. Kung sa ano pa, naghihingalo na. It's just a matter of time. At magpasalamat tayo panahon ni PRRD, ni Tatay Digong. Siya po ang pangulo na may political will. Una, dinoble niya ang sahod ng ating kapulisan at mga kasundaluhan. Laking bagay nun. So, high moral. Tapos, yung equipments ng police, lalo ng armed forces, minodernize ni PRRD ang Armed Forces of the Philippines. Bumili tayo ng modernong kagamitan. Para ang mga sundalo, may kompletong gamit. Kapanahonan namin, ano, pag maengkwentro kami, ang helicopter halos kakaunti, sira-sira pa, mamamatay na lang ang sundalo na matamaan sa gera dahil hindi ma-evacuate. Panahon ni PRRD, I tell you, bumili ng maraming helicopter na kahit gabi, kayang lumipad. May na infrared technology na kahit gabi makikita ng piloto yung on the ground. Ang laking bagay nun. Panahon lahat ni PRRD. Tapos yung intelligence monitoring natin, may drone tayo na nakikita kung saan yung ano. So, lahat po ito dahil sa napakagandang nasimula ni PRRD. Yan po ang legacy ni PRRD when it comes tong pagpulbos, pagtalo. Kaya nga meron tayong NTF-ELCAC, National Task Force on Ending the Local Communist Armed Conflict. So, left and right approach. Ang right approach, itong military police operation. Kaya ito, namamatayan sila. Yung left approach naman, yung Barangay Development Program. Binubuhusan ng pundo. I think, panahon ni PRRD, 10 million pesos per barangay ang ibinubuhos sa mga liblib na barangay kung nasaan nandyan ang mga NPA. So, wala nang mapagtaguan ng mga NPA. Ang mga tao na dati napapabayaan ng gobyerno, Naibigay na yung kailangan social services sa kanila, kaya hindi na nila tatanggapin ang mga NPA. Ang mga tao na mismo ang nagsusumbong kung nasaan sila. Kaya ito, natutunton kung nasaan nagkukuta o lugar. Kaya ito, Ka Ores, ito, Malaya, Maria Malaya. Kaya palakpakan po natin, saluduhan natin ang ating puwersa sa gobyerno, lalo na itong 4th Infantry Division sa pamumuno ni General Michelle Anayron. Okay? So mga kaibigan, salamat sa